Ito laki oh. Laki.
Putlang-putla man.
Laki. Grabe laki no. Sarap sa kilaw to.
Mang, tawag ka rin Cesar. Yan daw yan. Tawaran mo daw. Oy!
Mas 60 lang boy.
Ha?
Ulo. 60 lang. 60 hipuin mo, titigas oh. 60 lang yan. Oh. Asang niya, mga pulang-pula. Titigas oh. Payaw yan, payaw. Kawil, kawil yan, mga kawil.
Saan? Baka gusto mo to, kwenta na to.
Laki. Ah. Sarap yan.
Ang ganda-ganda.
Laki.
Oo. May quality.
Oh. Market 3 tayo. Dagupan, 130.
Ayan! Bibili ka ni Greta, oy! Isa bibili.
Lahat dito sa kabila.
Ay! Ano, nakakuha na yan?
Ayan o. Tanong mo, tanong mo doon. 50.
Bulon!
Ayan o.
Diles, 80, napakasarap.
110 boss. 110 na lang.
Ano to, galunggong babae?
Lalaki oh.
Ah, lalaki.
Eh, kwenta lang.
Tumpukan.
Kwenta lang. Kwenta lang, kwenta lang, boss. Plato, boss, kwenta lang. Kwenta lang yan. Kwenta lang, boss. Tulingan.
80 ang bangus.
Kaya, hindi na lang kilo, boss.
Yan. Yan. Price po, 50 yan, sigurado. Oh. Magkaiba naman yan eh. Magkaiba yan eh. Malabo, malinaw.
Magkano?
Hanggang 60, puhunan. 80 yan eh.
Sana dito yung ano.
60, 110 ang kilo, 110. 110 na lang ang kilo, 110. 110 na lang kilo. Pare, 110 na lang pare. Dagupan yan. 110 na lang.
Bangus, ang dami itong bangus ngayon sa Market 3, oh. Walang hito ngayon? Wala? Sabado? Ayun lang. Bigo na naman tayo, walang hito. Walang hito, oh. Sa dito magkano? 140? Walang hito tayo.
Ay, 50, 50, 50, sir. 50 lang. 50, sarili-sarili yan, oh. Kaya pag-ihap, pasikat to.
Anong isda to?
Bonbon na to, masakit tayo to.
Buwan? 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 Buwan?
50 lang kilo to, 50, 50, pili. 50 lang kilo.
Kwenta, oh.
50, 50, sir. 50 lang kilo.
Baka sa 70 yan? Ganda niya, no?
Sariwa yan. 50 lang, sige.
Buwan-buwan daw eh.
Buwan-buwan, buwan-buwan. Malapit tayo to. Sariwa yan, ilan to?
50 50. Madali mga asag.
Sandaan na lang, boss, oh, sandaan, oh. Sandaan na lang, sandaan. 100 lang, oh, may isang kilo. Sir, 100 na lang yan, oh, 130 yan, 100 na lang, may isang kilo yan. Matatabayan lahat yan, boss. Sandaan na lang. Ha? Oh, 90.
Dito, dito.
Sandaan na lang, oh. Kalamansaha. Alimasag, sanda-sandaan. Sandaan lang dyan, boss. Kahit ano. Sandaan lang, boss. Kalamansaha, alimasag.
Ano ba to? Ano?
Kalamansaha po.
Ha?
Kalamansaha.
Kalamansaha.
Matataba yan, boss.
Ito naman ito.
Sapsap. Ha? 250. Ay, ito.
Boss!
Ah, ano to?
Sandaan lang yan, boss. Dito, sandaan, wala nang 120. Sandaan na lang.
Ano nga to? Ano, igat ba to?
Ha?
Anong tawag to? Igat?
O yan, igat dagat.
Igat na.
Ito, pindangga.
Ha?
Pindangga.
Pindangga. Pindangga.
Sarap din yan, adobo sa gata.
220. Ay, may maliliit na ano. Maliliit na dorado.
Ikaw pare, sinagad ko na nga agad sa'yo eh.
Magkano dyan?
220 ho.
220. Ano ba to? Ano isa to? Ah, so ano?
Dalaga, boss.
Ha?
Dalaga.
Dalaga.
Yan!
220.
Sa presyo yan.
220 oh. 220.
Parehas na lang yan. Ilan pare?
220? Dalagang bukid to?
Oo, parehas
Ah, parehas ang kulay ito. Pula kasi iba kulay pa ito.
Oh, yung galunggong ka ng Batangas, oh. Ganda, oh.
Dalagang bukid. Parehas ang presyo dyan.
Ganun din.
One, ano ba kanina?
220.
Ah, 220. Dalagang bukid pula tsaka ano. Espada.
Kahit 4 na lang, oh. Ano pa ako 20, oh.
Espada.
Gab, di kaya magkuhan. 420 na ang bintado.
Ba, tanong ko lang, espada magkano?
270 po.
Ha?
270.
270 espada. 270.
Malaki daw. Sandaan na lang, boss. Yan, 250. Malalaki.
250. Sapsap.
Sandaan na lang, sir, sandaan.
Ah, pinta lang tilapia ngayon.
100 lang, sir. Oh, sariwa-sariwa, sir. 100 lang, oh, kakabukas lang, oh. Sandaan lang yan, sir.
Nakabili tuloy ako.
Sariwa-sariwa, sir, oh.
Nakabili tuloy ako sa kabila.
Iikot muna kayo, sir, pag ganyan.
Iikot pala, no?
Oo, ikot muna kayo. Huwag muna kayo bibili agad.
120 eh.
Ito yan, sir. Sariwa-sariwa yan, oh.
120.
120 pa, oh. Ayun, sandaan lang, sir. Bagong dating lang, oh.
Sayang. Press na press pa talaga.
Kayo mamimili, iikot muna kayo. Kakambas kayo, magkakambas.
Doon ako kabili, oh.
Oo.
Sa labasan. Sige, sige, bro.
Ayun.
Kilo, pwede 4 na kilo. Ilan kaya?
Kalaki ng tuna, oh. Laki. Tuna. Tulingan. Pampano. Ay, ito yung bulungan, oh.
Tatlo naman kayo dyan, di ba?
Buhay na buhay, ah.
Nasa passport.
Buhay na buhay na.
Yan, boss, dalagang bukid.
Grabe na ka, ano, naka... Sarap sana. Ang daming bangus dito ngayon. Maraming bangus kaysa ano. Naku, ang dami.
Boss, galunggong boss.
Dagsa. Galang ko magkano?
100 lang boss. Ito 50. Tulingan, piso.
Okay lang. Piso. Sige lang, harap lang. Ito lang, sa dulo tayo. Ito, laki na may mayo. Ay, ito. Imelda. 50? Imelda. 50. Mura na 50 ngayon.
Eh, magkano? 60 pesos oh.
60 na lang, ayaw pa kuya. 80 ang kanina, 90. Maaga na eh. Bargain na.
Magkano?
Ilan yan? Ilang kilo?
60 pesos. Bagsak presyo na. Maganda to, balso.
90, boss, tulingan.
Dito.
Ay, 130, 120.
90 tuloy yan. Bangos ang nakikita dito ngayon. Bangos or ano.
Blood.
Ito pulang ano to.
Sa inyo, kuya, to. Kuya Ate Manyera.
Ano to? Anong, ito ba yung lalaki?
Puro lalaki po yan.
Magkano yan?
Galunggong po yan, pula buntot.
Magkano?
Kilo po ba? 80. Ayun, 80.
Okay, per kilo kaibigan.
Ito, basyado na yan.
80, doon 60.
Yung 60 mataas.
Kulang.
Ito, 80. Tawagin niyang burot. Kasi pula buntot.
Burot.
Oh.
Ah, iba. Burot. Laki oh. Laki ng ano. Naka-package na.
Lagay balsa-balsa oh.
Galunggong lalaki oh. Kuya, tanong ko lang kuya, magkano dito kuya? Kuya, magkano dito?
Yan. 110.
110. 110 to. Bangus to laki. Wala na.
140. Ganda oh. Magkano kilo? 140. 140, maganda. 140. Lamig oh. Dito magkano? 100. 100. Sarap. Sarap sa prito yan, no? Paksiw. Ha. Okay. Dito tayo sa market to. Market to, market to. Daming tao dito.
Sino yan? Isa na lang, primera, wala nang 120. Sanda na lang, wala nang 120, oh.
100. Bangos.
70, 70!
Laki naman. Kaya magkano dito?
110!
110. 110 Dorado.
190, 190!
110 Dorado. Ito liquid, sarap to.
Ah, dito.
80, 70.
Ito. Dos Gs. 200. Sarap sana to. Kailangan lang. Dudulong tayo, dudulong tayo.
Ano ba to? Ah, balsa.
Maliliit lang.
120 lang, 120 pare. 120.
Balsa.
Balsa mo eh, kaya ganda naman ang balsa yan. Nasa galunggong. 120 lang, 120 lang, 120.
120 na lang, oh. 120 na lang, 120 kuya.
Ha?
120 lang, 120. Ilang kilo, boss? Maganda yan. 120 na lang, wala nang 130, oh.
120, tilapia.
130, oh. Tilapia, 80 na lang, 80, 80, oh.
Laki oh.
300 lahat. 90. 300 lahat.
300. Ah, ilupin, ilupin.
Wala nang tawag yan.
Kwenta na lang, wala na, wala na yan, oh. Yan. Be, kita niya. Piso na lang. Una na yan. Wala, kulang na yan, oh. Yan ang yelo. Maganda niya, so, maganda, maganda, maniwala ka sa kote, ibenta ko. Kamag-anak, kulang, sinabi ko na sa'yo, kunan. Yan lang, ayaw na mag-yelo. Kilo, kilo. Mura na piso kulay, ah, kahit tanong mo doon. Bili ka lang ng
70. Ito, 60. Oh.
Ito, 60, oh.
Iba, iba. Okay.
Laki. Dorado.
Dorado. 130. Dito.
130 dorado na. Ito, 80, oh, 80. Ito, grabe isda dami ah.
Yeta ko.
Sir, 120, sir. Dito, 90.
Bangus.
Bangus, sir, 120 lang. Ito malaki, sir, 140.
Tira na. Ano, pandaing, no? Teka, teka lang ha. Punta lang. 90. 90 lang. Laki ng ano, oh. Tulingan, oh.
Ay, sir, 80 na lang, boss. Kilo 80.
Ha?
80.
Ah, to, gulyasan?
Apo.
Gulyasan.
120 kanina, 80 na lang, 80. Bakit na, boss? Sariwa.
Sabaw, no? Dala lang. Sarap nga sabaw yun, ah.
Dos 20 lang laban.
Ang laki dito.
Dorado.
Magkano?
120. Ay, piso, yari ako sa yari.
Dorado.
Ha?
Dorado.
Magkatawad mo, pare?
Ha?
Magkatawad mo?
Hindi, di ba? Magkano ulit yan? Magkano?
120.
120. Ang dami na susunod, marami.
Ay, mura to, boss. Oh, 300 lang. 250 bibigay sa inyo to.
Mura na.
Oh. Oh. Puro bang ibabaw na to. Ayan. Tulingan. Puro ibabaw na yun eh.
70, oh.
Oh, ito. Ito. Oh. 70. 70. Wala na to. Ito, magaganda lahat. Puy mo.
90 ka na yan, 90 piso 90. Eh, BBC, puro pang ibabaw na yan lahat. Ako eh.
120 na lang balsa.
Ah, sorry.